Sorry ko sa inyo, ke.
Hi guys, karon kay manguha ta og kay Mito.
Ito yung bahay ko! Dito ako lumaki! Sabi ko memories dito!
<laughs> Anak ni James ko. No? <laughs> Dati na si James ay nigurog dagan kay Malibang.
<laughs> Ito yung CR namin dati! Mini CR namin to!
Ayun, nag-collab na ang mga Mongoloid. mga Mongols.
Oh my God! Nakakamiss!
Miss Git, kay manguha ta karon diri kay Mito, guys. Nya dili man mo saka si James.
Ito yung kay Mito namin ngayon. Dati at saka ngayon.
Saka na, James.
Oh, lungkot.
Mahulog.
Okay lang.
<laughs> Okay lang. Okay lang.
Oh my God!
O, two.
Tapos ito yung mini farm namin before.
Mini, mini, mini farm.
Mini farm na naghahabulan kami dito pag pinapalo kami.
<laughs> Hoy, dapat
Tapos,
dapat makakuha na to, oy. Katumay po nani. Ay, Diyos ko, dito naman tayo lagluya. Mangayo ta dito.
Tara.
Dito yung bahay.
Sana all.
Pwede naman. Ang so karon diri. Ay, oh, nagbinastos man ni siya. Oh, ano nga unsa?
Oh my God. Ito yung ano namin, nakakamiss dito.
Wait lang, mo try ko. Tara, oh, nay panungkit.
Kaya mo?
Oo.
Ako na magtuko.
Sige.
Ay, di ba ka mo video, be? Ba na siya video? Di ba ka video?
Okay naman na par dili luwag kay.
Dali, pakita, tika.
Hala ka kadaghan.
Go, Ge! <laughs> Go! Go, Ge! Ge! Kaya mo yan! Ano yan? <laughs> Nganong sanga naman nangahatak, Ge? <laughs> Nganong sanga naman? Ay! Ako daw! Ako daw, Ge! Patry daw ko, Ge!
Wala, kayinog na. Oh, sige.
Patry daw ko, Ge. Ako daw video, Ge.
Oh, guys, tama ni siya ang akong nakuha.
Mane, mane.
Look at Congrats to self.
Congrats! Ako pod, ako pod, ako pod.
Oh, sige. Oh, go.
Ah! Ang bigat!
Sige na.
Ito, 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 ito.
Tara, oh, tara, oh.
Yeah.
Oh, nakakuha na ko, James.
So help me! <laughs> I know I can do this. Wait! It's okay.
Oh, pati kay Mito si Motor.
Dili pa man ata na siya, ano, murag sira na na. Congratulations! Nakuha siya duha ka buok. <laughs> Oh, may lagi na karon og mukha na lagi tan-awon ta na kay aslom mo, klaro kayo aslom. Oo. Oo. Kay nasobra na na sa hinog kani medyo okay ni siya.
Hindi ah, matamis.
Kani oh. Sira na yun. <laughs> Ano mo sa imo, Jay?